Bumukas ang kagubatan sa kanilang harapan na wari lihim na pag-iisip. Inakay ni Aelya si Lyam sa pagitan ng mga ugat at daong kumikislap, patungo sa lugar na tanging mga Essent lamang ang nakakaalam. Bawat hakbang ay tila may kasabay na lumang tibok sa kailaliman ng mundo. Narating nila ang isang nakatagong clearing sa ilalim ng kumikislap na mga dahon. Ang lupa ay halos malinaw na parang salamin. Lumapit si Aelya, hinaplos ang matandang puno at umawit. Hindi para sa sinuman. Hindi iyon nagsasalita. Iyon ay nagbabalik. Nadama ni Lyam ang pagbabago ng mundo. Umuga ang mga puno, kumislat ang mga dahon kasabay ng lumang ritmo. Sumilip ang mga imahe na walang salita, mga pamamaalam, katahimikan, mga nilalang na nawala, at nagbalik. Daluyong ng damdaming dalisay, malupit, muling isinilang ng natitirang pag-ibig. Nalito siya, kaya humiling ng paliwanag. Akala niya ipinapataw sa kanya ni Aelya ang mga hindi nito maunawaan tungkol sa daigdig. Ngunit hindi galit si Aelya. Hindi rin nalilito, nabigla lamang. Ipinahayag niya na ang mga Essent ay hindi bunga ng paniniwala tulad ng mga Diyos na yumayabong at nalulusaw. Sila'y bunga ng dalamhati, mga alaalang nabubuhay, hinugis ng kirot, pagkapit, pag-ibig na hindi natapos. Hindi nilikha, kundi tinawag pabalik. At tunay siyang nagtataka kung bakit hindi iyon nauunawaan ng mga tao. Samantala, sa kabilang dulo ng kalawakan, nag-uulat ang mga opisyal na media ng ibang bersyon ng katotohanan. Binabawasan nila ang halaga ng mga Essent, tinatawag silang ilusyon ng isip dulot ng kapaligiran. Sa parehong oras, lihim nang sinisimulan ang mga plano ng tahimik na pagwasak sa ngalan ng pagpapanatag ng kalikasan. Sa mga laboratorio ng kampo, binabantayan ni Reed at ng kanyang mga tauhan si Lyam. Patuloy ang kanyang pagiging naiiba. Hindi siya naghihirap, hindi siya nababaliw. At sa tuwing lalapit siya sa ilang lugar, may nagbabagong tala sa komposisyon ng mga halaman. May isang bagay na sumasabay sa kanya. Isang linya ang lumitaw sa ulat militar, payak ngunit malinaw na minarkahan. Hindi pangkaraniwang ugnayan sa kapaligiran. Posibleng lokal na impluwensya.